Gina, gaga- ginamit sa ano yun, sa Santa sa ano nung Mayo, pang Santa Cruzan, yung dome.
Santa Cruzan.
May kapares na ano yun eh, na corona yun. Wala na yung corona eh, naku, naku, nabilin eh. Yun yung naiwan eh.
Ibig sabihin, sir, nagpaparkila rin ba kayo?
Hindi, by order kami pagka ano eh. Hindi kami, maraming ang markel eh. Hindi ka kami nagpa-parkel eh. By ano eh, by order talaga.
May order talaga.
Mm.
Kasi, sir, wala na kayong paggagamitan, no?
Oo, kasi hindi naman siya mamimaintain. May iba yung kulay niya.
Natutuyo, tsaka natutuyo, sir.
Natutuyo siya eh. Oo. Eh, yung iba namang kliyente, ayaw naman yung ano, tuyo. Sabihin eh, luma, nagamit na. Hindi, saka hindi kami nagpa, kaya ayaw namin magpa-rent.
Mag, uh, magpapagawa na sila.
Oo, by order talaga.
May nga pala, sir, na Santa Cruzan.
Oo, nung May, oo.
Wala. Marami kayong gawa, no?
Ah, yung mga pan Santa Cruz eh, medyo dumalang yung gawa eh. Kasi ang mga nauso ngayon sa mga Santa Cruz ay maraming bulaklak.
Bulaklak na ano.
Yung mga artificial na bulaklak, yun na yung ginagayak nila.
Ah.
Ilan, ilan lang yung nagpagawa nitong, pero nung nakaraang taon, marami. Pero ngayon, wala.
Ka, ano siya, kawayan, kaya lang, puro bulaklak na, sir, nilagay niyo.
Oo, hindi bakal. Tapos, bakal na, tapos puro bulaklak na artificial.
Ah, bakal. Bulaklak na design.
Oo, nakadesign nila. Tapos may sarili na silang bakal ngayon. Doon na lang nila kinakapit.
Diba, sir, may mga gulong pa.
Oo, yun. Eh, ito kasi yung ano eh, pag inano mo isang gamit lang eh. Hindi kamukha ngayon yung ginamit nila. Hindi lang nila magagamit doon. Nagagamit pa nila sa ibang event. Yun yung kaibahan ng ginawa namin, ginagawa namin.
Pero mas maganda naman, sir.
Oo, eh yung singkaban kasi pagka ginayak mo sa ano yun, konting ayos mo lang, okay na siya.
Talagang traditional. Maganda na talaga siya.
Maganda siyang tignan.
Kumbaga, as is na yung design niya, eh.
Mm.
Maganda na.
Oo.
Ah, sir, pagka, halimbawa, tapos na yung piyesta, anong pwedeng, ano, gawin pa dyan sa kawayan?
Eh yung iba, eh, yung katulad nung ginagawa ko sa ano eh, sa Bu- Bocaue. Pagkatapos na yung piyesta, pinababakla sa akin. Tinatago, pinatatago doon sa may, may istakan sila eh. Tapos pagka piyesta na ulit, ikakabit ulit.
Ay, ibig sabihin kayo na rin, sir, na nagkakabit kabaklas.
Oo, pagka depende pa rin.
O, depende.
Kung isila, sa kanila kasi pinababaklas nila tapos pinakakabit. Tapos pag ikakabit namin, ginagamot namin.
Ano sir yung ginagawa?
Ah, ginagamit namin ng ano, wood bleach eh. Pumuputi pa naman siya eh.
Parang kumbaga yung pagkatuyo niya.
Mawala, oo.
Mawawala yung pagkatuyo niya.
Halimbawa, maitim na siya, napapaputi siya. Gagamitan mo lang ng ano, wood bleach.
Ano yun sir? Mas mura na yun.
Oo, mas mura yun kasi magpagawa nga naman sila ng bago. Kasi yung babayaran lang nila, yung labor ng magkakabit, saka yung ibang materialis na nasira, yun yung, yun na lang yung bibili nila.
Yung mga na-repair niyo sir.
No, yung re-reference.
Yun ang mga kalokals. Ilang minuto lang, nakatatlo na si sir.
Nakakatatlo na.
Nakatatlo, anong tawag sir?
Tatlong bulakay na, tatlo, tatlong piraso.
Bulakaykay.
Kaya lang, habang bumababa yan, humihirap. Kasi sa una, mabilis eh. Kasi payat siya eh.
Oh sir.
Pagdating doon sa dulo nun eh, pataba na siya eh.
Ah, okay kasi kuma kumakapal na sir yung kawayan.
Doon ka na, doon, uh, doon ka na maiinip dyan eh. Doon, doon ako naiinip eh, sa parting pababa na eh. Habang siyang bumababa siya, humihirap na, tumitigas eh.
Tumit.
Yung, yung una kasi niyan, yung bandang dulo na to, medyo malambot. Pagdating sa, oh, pagdating sa may dulo, hindi, parehas naman sa saliwa eh.
Kumbaga sir, sariwa pa yung dulo. Ah, okay.
Ewan ko ba bakit pagdating sa may dulo, malaki na, matigas.
Kasi sir, mat dahil siguro sir mataba na yung kawayan.
Medyo matigas na siya. Mataba na yun.
Tumataba na yung kawayan.
Hmm. Iba na, iba yung hagod. Hindi ka mukha nung ganito, malambot yung dulo.
Ay, iba na yung agot. Mat mabigat na siya sir.
Mabigat na siyang hilahin.